Sama ang barkada, gusto rin nilang matuto. Ito
Na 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 na.
na!
Wow.
Sabay-sabay tayo!
Lumayo ka din sa bata.
Itaas ang kamay! Sabay-sabay tayo!
Makanta pa yan.
Ipadyak ang paa! Igiling ng igiling, sumabay ka sa...
Papadyak ang paa. Sumabay kasi yung dalawa.
Hindi lumayo.
Ito.
Oh!
Sige mo na.
Sige, dance! Sige na.
Ito na!
Tabi kay May. Tumabi ka sa kanya, May. May, tabi ka sa kanya.
Sabay-sabay tayo!
Yun. Wow, pasikat pa. Oh. <laughs> Oh.
Katawan. Sabay-sabay tayo!
Oh.
Ay, ang paa!
Dakang na.
Igiling ng igiling, sumabay ka sa tugtugin.
Giling na gigiling.
Sabay-sabay tayo!
Yun.
Itaas ang kamay.
Wow. Wow.
Sabay-sabay tayo!
Tayo.
Ipadyak ang paa.
Bata pa.
Paa na paa, baby. Igiling ng igiling.
Igiling ng igiling mo.
<laughs> Napagod.
Sabay-sabay tayo.
Sabay-sabay tayo.
Baba mo raw siya, baba.
Ano?
Ay, sabay-sabay tayo!
Baba.
Boom, taret, taret.
Mina. Diyan, diyan, diyan.
Boom, taret, taret.
Diyan, diyan.
Taret, taret.
<laughs> Wala na ng gana.
Sabay-sabay tayo!
Ang kulit na kasi.
Itaas ang kamay.
Wow, wow, wee.
Yan.
Ano gagawin, baby?
Wow, wow, wee.
Ama, sayaw ba naman?
Wow, wow, wee.
Oh, ulam namin.
Wow, wow, wee.
Ay, hindi na kami.
Wow, wow, wee.
Wow, wow, wow.
Wow, wow, wee.
Wala mo kung ano yan. Ano yan? Tortang talong. Ito, wala mo to kung ano to. Oh, obvious na obvious. Puro talong. Ito, hulaan mo to. Nilagang talong.
Bububuhay.
Sabay-sabay tayo.
<laughs> Ito, hulaan mo to. Kanin. <laughs> Ito, hulaan mo rin.
Kain daw, kain. Kain daw isa, kain.
Ano?
Kain, kain.
R, A, ano? Tuta? Sino Toto?
Maris!
Fish!
Ah, ma'am na ikaw?
Mais, ito.
Aren?
Mais, ito.
Nasaan yung ipit ko?
Aren?
Ano?
Sino kumuha ng ipit kong maroon?
Ah, ma'am na ikaw? Sino?
Mino, mino.
Inom na naman siya. Bubo. Sige, inom mo na.
May na parang.
Oh, ang dami mo naman tubig. <laughs> One lang, one lang, baby.
Oh, close the refrigerator.
Shake, shake, shake.
Everybody.
Shake.
Sabay-sabay tayo!
Alas ka. Itaas ang kamay.
Ganun, ganun mo. Ganun. Ay, ganun lang mga kababayan.
Sabay-sabay tayo. Ipadyak ang paa.
Mukhang tanga, oh. Oh, eh. <laughs> Parang tanga.
Sabay-sabay.
Akin na, open ko. Open ko, open.
Ito? Akin.
Ay, ito na, ito na, oh.
Ay, kay Jenny daw pwet.
Ito.
Walang mangunguna.
Bastos, pinabukas mo sa akin ito isa.
Ayan sa gilid, ano ba yun? Ano sa gilid yan, bro?
Inom ng inom ng inom.
Ayan, ano hindi ko? Ayan, ano ba yan?
Wait, wait, wait.
Ayan, oh, katabi lang. Ayan, ano ba yan? Ayan, ba ba lalo?
Ba't may ganito?
Ayun na yan. Wala kabila yun.
Ube na.
Wilkins. Yan, pwede na commercial ng tubig, oh.
Dala?
Ay mo na. Asan?
Mag-wish ka na.
Yung isa naman. Ito ako sa tubig, dalawa. <laughs>
Naglalasing na.
Ayaw mo na rin. Ayaw na?
Ay, na, sabi ko lang lasa.
Ito?
Isa.
Ay, sus. Pinagpalit-palit naman. Wala. Tama na, tama na. Kakain ka pa.
Gin yan, gin.
Sarap.
Padaan kami, padaan.
Ano sa'yo?
Buga mo kay Jenny. Buga mo kay Jenny. Buga mo kay Jenny. Kay Jajan. <laughs> Albay. Otot.
Plato.
Mga bang uso. Tama na, tama na. Akit.
Na, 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 na.
Tama na. Ayoko. Tama na.
That's mine.
Si Aren,
Takip mo, takip. Ay, salbay. Bakit ito tinapon?
Na, na, pa, pa, na, na, na,
No, natapon. Ba't mo tinapon? Kunin mo yan, bilis. Kunin mo.
ta, ta,
Kunin mo yung takip. Harte.
ta,
Yak.
kiss si May, kukunin ko takip.
<laughs>
Okay, kung muna ako kukunin ko takip. Dali, tumigil sa takip. Oh, sige na, please na.
Tinapon na kaya namin.
Yak.
Good night. Good night. Hindi, good night. Say good night.
Kumala nga. Ikaw nga maghintay ka, huwag mo ako dito tulak.
Sweet dreams.
Gago to ah.
Eh.
Love you.
Hindi ka magsingit. Animal ka.
Utot.
Sleep well.
Way.
Eh. <laughs> Utot.
Utot. Utot.
Kaya na yung plato ko dyan.
Bela mo si Mami.
Yan, kay mami.
Momo. Kunin yung takip.
Bela mo si Maris.
Kunin na yung takip.
Bela mo si Maris.
Weh. Piko, piko.